Pag-uusapan po natin itong uh, direktiba galing po sa Malacanang, mismo po kay P B B M, ang hindi pagtaas ng uh, presyo ng mga pangunahing bilihin, lalong-lalo na po ngayong Pasko. Ano ba ang movement ng inflation ngayon? Anong movement? Paki-check nga ang inflation movement natin. Parang, uh, kasi in inflation, yun yung uh, uh, pagtaas ng mga presyo ng pangunahing bilihin. Tapos may... So tingnan natin kung anong magiging uh, takbo at paano magiging ang monitoring. Nasa linya po natin ang uh, Secretary po ng Department of Trade and Industry, D T I, si Secretary Maria Cristina Roque. Secretary, magandang magandang araw po.
Uh, yes, magandang umaga, Dennis, no? At salamat sa pag-imbita uh, mo dito sa inyong programa.
Nako, you're welcome po. Nako, importante ho kasi yung mga inyong masasabi.
Yes.
Ah, Secretary, dalawa po yung aking, pagbigyan nyo na ako, dalawa yung hugot ko bago tayo pumunta doon sa main uh, item.
Yes. Okay.
The first one, yung uh, total ho, yung mga kababayan po natin ay pumupunta sa mga terminal para mag-umuwi uh, ng kani-kanilang mga probinsya.
Okay. Yes.
Ito sa mga, isa sa mga nirereklamo ng mga kababayan natin na matagal na, ito hong presyo sa mga terminal na napakamahal ho ng presyo.
Yes.
Paano ho, paano ang monitoring ng D T I din eh, uh, Secretary?
Um, actually, uh, wala po sa jurisdiction ng D T I yung pagmomonitor ng mga presyo sa terminal, no?
Mm. Mm-mm. Opo.
Ang talagang minomonitor ng D T I is the basic necessities at saka prime commodities. Tapos ngayon, uh, magkasama ang D T I at saka D A sa pagmomonitor ng presyo ng bigas.
Mm. Mm-mm. Ng ano po?
Ang D A ng bigas, ng bigas.
Pakiulit po. Bigas, bigas. Opo. Opo.
Yes, kasi ang D A, uh, sila nagbibigay sa amin ng presyo. Kami naman, since meron kaming department talaga sa D T I na nagmo-monitor at saka nag-e-enforce po.
Mm-mm. Ah, okay. Eh, eh, yun, yun yung, yung, yung terminal ho na sinasabi ko, ma'am, yung mga terminal ng bus, ganyan, terminal ho ng mga papuntang probinsya, hindi ho kasama sa trabaho ho ng D T I ito?
Yes. Yes, opo, yes. Hindi po. Yes, hindi po.
Ah, so sino ho ang sumisita sa kanila pagka overprice yung kanilang mga produkto, madam?
Ah, yung mga produkto, dapat sa supermarket po. Oh, I thought it was the, ano, yung sa fees ng transport. Ang, ang mga ano doon, depende kung may grocery doon at supermarket, of course, kailangan nila sumunod sa prices set by the D T I.
Opo. Mm. Mm-mm.
Kasi meron tayong S R P na sinusunod.
Mm-mm. Tama.
So, yun talaga ang dapat sundan ng ating mga supermarkets at saka mga groceries.
Oo, kasi ang problema ho doon, ang mga pagkain ho doon, parang nasa doble ang presyo, Secretary.
Ah, hindi po. Ah, dapat alam ng mga consumers natin, no, kung magkano talaga ang presyo ng basic necessities at saka prime commodities sa mga supermarkets ko at saka groceries, no.
Mm-mm. Mm-mm.
uh, sumusunod po sila sa presyo set by the D T I, yung S R P.
Ayun. Oo. Siguro kung sakasakali na meron silang reklamo dito sa mga terminal, yung mga pagkain, no, mga biskwit, yung mga tinapay, mga soft drinks, uh, diretso ho sila sa D T I, pwede sila magreklamo, ibig sabihin.
Yes, uh, pwede silang magreklamo sa one dash three eight four uh, or pwede rin sila magreklamo sa report to sec at D T I dot gov dot P H.
Oo. Mm-mm. Iyon. Okay, yung aking pangalawang hugot, ito hong uh, pinaka-latest po, yung uh, uh, ni-report po sa bayan nitong si uh, P B B M, yung labing limang kontraktor.
Yes. Yes. Yes.
Kumusta na ho ang uh, uh, kasama ho kayo sa monitoring, ano? Dito ho sa mga kumpanya na uh, involved po sa mga flood control?
Ah, yes, actually, uh, may uh, list, no, ng sixteen uh, contractors, no, na binigay na dapat i-check yung P C A B license kasi ang ano talagang sakop ng D T I po ay yung P C A B license, yung lisensya sa P C A B.
Opo. Yes. Mm-mm, mm-mm.
So, pinapa-check na po sa amin yung mga different information regarding itong mga contractor.
Ah, okay. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos yung information po na meron kami, yun po ang pinapasa namin sa I C I.
Mm-mm.
First sa P C A B board, then sa I C I, tapos sa ombudsman para sila po ang mag-imbestiga.
Opo. Opo.
So sa amin po, yung mga information ng P C A B license. Kasi yung P C A B license po ay isa lang po sa mga requirements ng isang uh, project ng D P W H.
Ah, doon po sa pick-up. Opo. Opo.
Marami pong requirements eh, sa project ng D P W H.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Isa po dito ay ang P C A B license, which is under the D T I.
Opo. Kumusta na ho yung kay inyong uh, coordination uh, with the I C I? Uh, nasaan na po tayo sa sa monitoring, sa pagbibigay ng reports po regarding that issue?
Ah, yes. Oh, wala kaming ano, no. Actually, I met with the I C I bago kami umalis for ASEAN and napag-usapan din namin kung anong magiging um, role din ng D T I at saka P C A B, which is actually giving the update on the on the uh, contractors na, na binibigay nila sa amin na kailangan nilang information.
Opo. Opo. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi may mga list like now, di ba, meron ng list ng another yung sixteen na contractor.
Mm-mm.
So humingi po sila ng information regarding that. So kami naman sa D T I, kung meron kaming information regarding the peak within the bounds of the P C A B license, yun po ang binibigay namin sa I C I.
Opo. Kasama ho ba yung pagbabayad nila ng tax kung uh, tama ho yung pagbabayad, uh, Secretary? Kasama?
Ah, uh, basta within the bounds po ng mga hinihingi nila kasi hindi rin namin dinidivulge yung mga hinihingi nila kasi confidential po ito.
Oo. Mm-mm. Opo.
Kasi hindi pa naman sila, kailangan pa po sila kasuhan eh.
Opo.
So it's kailangan confidential muna yung information.
Mm, okay. Pero ang importante ho, ongoing, Secretary.
Mm-mm. Yes, importante, ongoing, at importante, all of us, nagiging whole government approach na to ang pagtulong-tulong para lang at least mapabilis yung pag-imbestiga sa kanila.
Ay, teka muna. Secretary, nandito na ba kayo sa Pilipinas?
Yes, kakadating lang nung three A M this morning.
Ah. Uy, takoy, wala pang tulog si Secretary.
<laughs> Naku, pasensya na ho.
Hindi, okay lang po.
Oo, oo.
Pumun- nagaling na po kaming palengke.
Oo.
Nagpalengke visit kami ng D A, which uh, to check the prices then.
Opo, opo. Opo, kumusta po ang uh, monitoring ng D T I sa palengke?
Ah, maganda po. Kasi actually, um, ang D A, no, we work together very well with D A through Secretary Kiko na may mga presyo kasi silang pinapamonitor sa amin, which is the presyo ng bigas.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Opo. Mm-mm, mm-mm.
Tapos sinecheck na ni Sec Kiko yung mga presyo ng baboy, presyo ng mga manok, presyo ng isda, and presyo din ng gulay.
Mm-mm. Opo. Opo, sige, puntahan na po natin yung aming uh, yung ating uh, topic talaga this morning.
Mm-mm.
Secretary, ito may may uh, pinapa parang walang price uh, increase ngayong Kapaskuhan sa mga prime commodities, lalong-lalo na po ngayong Kapaskuhan. Ito may galing kay P B B M. So paano po ito? Paano po ang coordination ninyo sa mga manufacturers?
Yes po. Ah, wala ho naging problema, no? Actually, directive po ni P B B M ito sa D T I na walang price increase sa basic necessities and prime commodities.
Mm. Mm. Mm.
So, yeah, last month, nag-usap na po kami ng mga manufacturers and they will cooperate.
Mm. Mm. Mm.
Wala po naging problema.
Lalo na po ngayong, opo.
So, this is smooth flowing po hanggang the end of the year. Wala pong price increase sa basic necessities and prime commodities.
Opo, pero ho yung ibang mga, wala ho ba sila talagang price increase ngayong Kapaskuhan dahil marami hong mga kababayan natin ang bibili at mamimili eh. Wala hong, okay naman ho.
Ah, wala po, wala po. They assured us, wala po. Usually, maganda naman
Oo, ako, teka, nawala yung, uh, ayan.
monitoring at saka enforcement department.
Hmm.
So, chine-check po namin
Opo. Pagka ho, uh, opo, yung basic necessities po, paki-educate po kami.
ito from...
Alin ho yung mga produkto na, na nagfo-fall sa basic necessities, sa uh, Secretary?
Hello? Ah, okay. Yeah, that's a good question, no?
Mm. Opo, opo.
Ang mga produkto, sardinas, cup noodles, bottled water, milk, uh, meatloaf, uh, madami, uh, of course, may pandesal, may, may marami pong produkto.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Actually, pag pumunta sila sa, kita nila yung mga,
Opo, opo.
and pag pumunta rin sila sa supermarkets, kita din nila yung mga S R P doon.
Oo.
So, kailangan ng mga consumers natin, vigilant din sila. Alam din nila kung magkano yung presyo. Hindi dapat sila magpaloko.
Mm. Ah, so hindi ho siya, hindi ho mababago yung ano ba, ano na ho tawag natin doon, yung suggested uh, retail price na tinatawag, uh, Secretary?
Yes. Yes, S R P po.
Oh.
S R P, suggested retail price, that's set by the D T I.
Opo. Opo.
Wala po tayong price increase sa basic necessities and prime commodities until the end of the year.
Okay. And we're talking about nationwide, Secretary.
Yes, nationwide ito.
Oo.
Nationwide.
Luzon, Visayas at Mindanao.
Yes.
Okay. So, wala hong movement yan at kayo'y uh, walang, walang naging problema sa mga negosyante.
Correct. Wala.
Wala naman silang problema. Sa, opo.
Ah, wala. Wala po. Wala po. We have a very good um, relationship with the manufacturers, and the manufacturers also understand the need of the consumer.
Opo, lalong-lalo na po. Okay, Secretary, eh, opo.
Po ang relationship.
Opo, yung pong, uh, total, andyan na rin lang po kayo, Secretary. Tanong ko na rin po kung may mga price increases sa mga Noche Buena items?
Yes. Ah, okay. Tama. Ah, magandang question yun, no? Ah, next week po, i-discuss ko naman yung sa Noche Buena. Ang ah, konting products na lang na ninenegotiate pa po. Ang C D O, nag, ah, meron silang isang particular Christmas ham na wala ho price increase.
Oo.
So magandang balita po yon, yung Christmas ham, which ay talagang hinahain yan sa Noche Buena.
Ah, y- y- opo. Opo. Tama. Mm-mm.
At saka yun din ang nireregalo natin, di ba, pag Pasko.
Tama.
So meron ang C D O na company na wala po dito.
Price increase. Opo. Yun po bang tina, tina, uh, minimension nyo na ham? Yun po ba yung American ham? Ah, yun.
Yes, yun yung ano, American ham po nila.
Okay.
Yes.
Okay. Doon naman ho sa mga uh, gatas, ano pa ba? Mayonnaise, uh, yung mga ganun ho, wala ho, wala tayong price increase sa mga Noche Buena items na ganun.
Actually po, kung kasama siya sa basic necessities and prime commodities, wala po tayong price increase on some brands. Ha? Hindi kasi lahat ng brands.
Opo.
Kasi um, hindi naman lahat ng produkto sakop eh.
Opo.
So meron lang, actually madaming produkto po ang sakop ng uh, no price increase sa basic necessities and prime commodities.
Tama. Basic. Okay. So sa ngayon po, wala ho silang, paano po ba ang uh, proseso diyan, uh, Secretary? Kapag may price increase po sila, tay, sila po ay nagre-request, uh, sumusulat sila sa inyo, parang ganon, Secretary?
Ah, yes, nakikipag-meeting po sila sa amin kasi meron talagang kaming department para doon. Ah, matagal na po, ah, that's really one of the main departments of D T I, doon sa Consumer Protection at Fair Trade Group.
Mm-mm.
Yun talaga ang main ah, trabaho po nila.
Oo. Eh, hindi ho ba sila nagsabi, eh, Secretary, pagbibigyan namin kayo ngayong Pasko, eh, pag sa susunod na taon, uh, early part ng uh, next year, pwede ba kami bumawi?
Yes.
Ganon ba linya ng mga negosyante, eh, Secretary?
Ah, hindi. Wala, wala pong ganon.
<laughs>
Wala pong ganon kasi actually, since I sat down last August twenty twenty-four, wala pa pong price increase.
mm.
Kasi um, marami namang produkto itong mga manufacturers na to eh. So, we're just requesting for one of produkto nila. So, kung kaya naman po nila magbigay, nagbibigay po sila.
Mm-mm.
Hindi, hindi siya nagiging problema.
Yun. At kasama ho doon sa request ninyo, yung mga bundle-bundle para mabawasan talaga yung presyo, Secretary, ano, ngayong Pasko?
Yes, opo. Yes, yes, opo. Yun ang ano rin. Maraming, marami kaming request na gano'n.
Yun. Okay. Opo.
Yes, parang win-win lang para sa lahat. Given.
Opo. Oh, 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 okay.
Mm-mm.
Okay, Secretary, ah... Uh, uh, pababawiin na ho namin kayo ng tulog kung kayo matutulog. <laughs> Alas tres na kayo dumating.
Okay.
Secretary, maraming salamat.
Ah, hindi naman po.
Maligayang Pasko po.
Yes, maraming salamat, Dennis. Maraming maraming salamat. Thank you.
Department of Trade and Industry Secretary. Baka magkamali ako ng uh, pangalan eh. Oh, Maria Cristina Roque. Salamat, Secretary.